Dito ako ngayon sa bahay ni Mang Ben. Ah, ito yung bato. Ito yung bato na bumato kay Mind Freak last time. Mga kahoy-kahoy na siya. Pero okay pa naman. May short. Hulog.
Bali, ito yung daan papunta sa basement. Mamaya magne-necro tayo dyan sa basement. May kasama ba ako rito? May kasama ba ako dito? May kasama ba ako dito?
Eh? Ano yun? Sira-sira na siya, oh. Ilang years na lang siguro. Ay, ilang years na lang siguro, magigiba na yung mga... Uy, kala ko may nakasilip. Yan. Dito kami magne-necro mamaya. Ito. Parang storage. Maliit na kwarto lang siya. Uy! Ano yun? Tumunog. Tumunog sa taas.
Ito yung ano, CR. Meron pa siyang sabon <laughs> na iwan. Meron pa siyang sabon. Hindi tayo makapasok kasi maano na. Marami na siyang ano. Ayan, may mga sapot na ng gagamba. Lumang damit. Uy! Kala ko may dumaan dito kanina. Gulat ako, tiyan mo. Parang may dumaan dito na parang pusa, gumagapang. May kasama ba ako dito? Malamig ang ano, ang pakiramdam. Malamig. Kasama ba ako dito? Kung may kasama ako, pagalawin mo yung tatlong bolang dala ko. May kasama ba ako dito? Mang Ben, kung nandito ka, maaari mo bang galawin yung bolang dala ko? Nandiyan sa may hagdan? Nasa pinto? Parang tahimik ang ambience ngayon dito. Maaari mo bang galawin yung bola?
Maliit lang yung bahay. Dito sa silong, tsaka dito sa taas. Sa taas may dalawang kwarto. Tapos dito sa basement, may isang parang bodega dito. Tsaka kitchen, tas bathroom. Kung nandito ka, magpagalaw ka nga ng bagay, gumawa ka ng ingay. Parang maliit na tao yun, no?
Engkanto ka, di ba?
Kaya mong patayin yung video ko dalawang beses, di ba? Bakit pinatay mo yung dalawang beses?
Uy, gumagalaw, bro.
Baka naman. Sige, lumapit ka sa akin, sabihin mo sa akin. Bakit pinatay mo dalawang beses yung video ko?
Bro, may katabi ka dyan? May katabi ka dyan, bro?
Saan ba dito?
Oo. Nawawala eh.
Ayun, ilaw ulit ni Boy.
Yung tumulak sa akin sa hagdanan, sino yun?
Engkanto.
Binalikan ko kayo kasi gusto kong malaman.
Ay, may tumunog? Saan yung may tumunog?
Sa'yo.
Masama ka ba o mabuti? Hindi ko maintindihan. Uy. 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 Uy, bro. Oh. May katabi ka dyan.
Ako?
Oo.
Oo, kanina ko pa nararamdaman eh. Pakita ko, pinakita ko kayo na yun. Okay lang sa akin.
Yun.
Meron talaga.
Oo, may katabi ka.
Ilan?
Wala na, wala, wala.
Kanina may dumaan, naramdaman ko, napamura ako, di ba? Yun lang.
Pag may dumaan. Yun na.
So, ayan. May nakita daw
Yung katabi ko po ba, kayo po ba si Sir Ben? Yung katabi ko po ba, yun, kayo yung nabato sa akin nakaraan pumunta ko dito?
Engkanto.
Engkanto? Diyan eh.
Sige.
Pagpwesto ako ng ganito,
Maaari niyo bang lapitan yung kasama namin?
lapitan niyo ako, paramdam kayo, kahit na hindi niyo ano, sabihin ko sa inyo, sasabihin ko na lang sa kanila.
Mabait naman yan, di nangangagat.
Kayo ba yung dalawang nagpatay sa akin, dalawang beses nagpatay ng video ko?
Kahit sa akin nag-autofocus yung ano eh, yung camera.
Yung sa akin din eh.
Ng dahon.
Tuwan-tuwa siya doon sa bola, bro.
Ayan guys, oh.
Tuwan-tuwa siya doon sa bola.
Hindi naman ito yung bola.
Reko.
Yung nagpailaw ng bola ba, kayo po ba yung naghulog sa akin sa hagdanan?
Hindi naman ito yung bola.
Dumaan na naman kayo. Paramdam na lang kayo, huwag niyo dumaan ng daan.
Off ko yung bola.
Hindi na si Lolo Ben yan.
Off ko yung try ko.
Naka-off na yan.
Namatay. Hindi si Lolo Ben dito.
Hindi sila yung kasama ko.
Hindi.
Ikaw ba yung nabato sa amin?
Ito, tol.
Ako talaga nga. Lagi na lang naman eh.
Bro,
Pinatayin na nga akong video ng mga yan eh.
Ikaw kasi mas gwapo sa akin.
meron kang katabi dyan kanina.
Tayo, ito na naman tayo.
May katabi ka dyan, bro, sa may hagdan.
Oo. Ang problema.
Pwede niyo bang hawakan si Mike?
Paramdam nyo nga sa akin kung talagang nandito na kayo. Ano?
Gumalaw?
Umilaw.
Umilaw na yung bola.
Ayan na.
Umilaw na yung bola.
Ayan na.
Kuya Ben.
Okay na yun, hindi lang sila yung kasama natin dito. Bali may iba pa tayo kasama.
Ayan na.
May iba pa tayo kasama.
Anong elemento yung iba namin kasama rito?
Sino yung mandang ba to?
Umilaw ulit.
Puta, ano yun?
Ano yun?
Bago umilaw, may dumaan na puti dito. Kanina.
Sakto yung pagsabi niyo. Multo puta niyo sabi.
Ghost Elemento ka ba nandito? Engkanto?
So kung elemento ka, hindi ikaw yung pakay namin dito. Pakay namin dito, yung kaluluwa na nandito.
May dalawang dumaan kanina. Ngayon, wala. Pasakitin niyo yung ulo ko.
Ayaw ko. Pag mag-isa lang.
Alam niyo kung sino ako, di ba? Pasakitin niyo yung ulo ko.
Ayan, hanggang dito na lang ang ating video. Kung meron kayong nakita o narinig, i-comment nyo lang dyan sa baba. So paano, hanggang dito na lang. Bye! Shoutout nga pala kay Jazz, kay Jovan, kay Sam, Sam, hello, kay Pepe, kay Tommy, kay Egay, kay Shem. Yan, yung kasama kong banda sa Antipolo. Bye!
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, balewala lang sa'yo. Ikaw ba'y aking minahal? Kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Di bang yun Ay naglaho na. At ito ang iyong tahanan. Ako'y masyadong nasaktan. Ako'y pag-ibig at pagsuyo. Ngayon, kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Okay?